Alright, so good morning, good morning mga kapogi. Kumusta ang lahat? Ayan, so ngayon, araw ng uh, Martes, tama ba? No? Martes, ayan, July sixteen, so day off natin. Oh, hindi pala day off, uh, night off kasi panggabi ang ating duty. Correct? Okay, so yun, kumusta ang lahat ng ating mga kapogi yan? So dahil nga night off natin, ayan, kakatapos lang nating mag-papawis. Uh, so nag-treadmill tayo, nag-jumping uh, rope, and then uh, nag-basketball, nag-shooting, shooting. Alright. Okay, so kumusta ang lahat? Ayan, so dahil day off natin, hindi rin tayo makapag-rounding-rounding dito sa site namin sa camp kasi bawal lumabas. Ayan. So, bali mga September pa tayo makakapag-rounding-rounding mga kapogi. Alright, so kape tayo mga kapogi. Ayan. <clears throat> Wow, sarap magpapawis talaga mga kapogi. Ayan, so kahit anong busy natin sa trabaho, no? Ayan, uh, talagang binibigyan ko pa rin ng pansin ng ating uh, magandang katawan. Wow. Ayan, kita nyo naman, di ba? Kaliwat kanan. Okay, so kumusta ang lahat? Ah, ayan, so andito tayo sa kabina. Sa ating uh, tulugan, ayan, dito tayo sa kabina thirty-three. Alright, so ayan. Grabe pong lagkit ng aking buhok. Ayan, so maya maya maliligo ako pagkatapos natin magkape. Okay. So, ayan mga kapogi. So, short story lang muna tayo ngayon, no? Ayan. Ay, sarap ng kape. Parang gusto ko pang magtimpla ng isang kape. Ah. Mahaba na yung buhok natin mga kapogi, ah. Bale, parang bagay sa atin eh. Okay. Alright. So hanggang dito lang tayo mga kapogi, no? Kasi eh, makati na talaga sa katawan, maliligo tayo. Bye-bye. Ingat mga kapogi, no? Ayan, so yung mga kapogi natin dito sa Middle East, ayan, uh, ingat tayo palagi kasi sobra talaga ang init. Alas siyete pa lang ng umaga, talagang ramdam na ramdam mo na yung init. Ayan, so kaya dito sa amin, pagkatapos, pagka alas siyete na, Or alas otso, alas nuwebe ng umaga, wala kaming trabaho sa araw. Kasi nga halos hindi ka makagawa. Grabing init. Lalo na yung trabaho namin kasi sa makina, sa generator. Ayan, so mainit. Mainit din talaga yung makina. Okay. <clears throat> So ingat tayo palagi. Huwag natin kalimutang uminom ng uh, tubig palagi. Ayan. So wag muna tayong uminom ng alak. Alright. So yun lang muna mga kapogi, no? Kunting paalala lang yun sa atin dito sa Middle East. Okay. Bye-bye.